So guys, tanga na yung tigat ko. Magka-camping ako ngayon dun sa tito ko. <laughs> Camping yun ah. Hindi, ano lang, magstay lang ako dun mga 3 days. Ay, ang ingay mo! Traffic guys. Ayun oh, grabe oh. Ito kami ngayon sa ano, Cabuyao. Ano yan? Ayan si Kuya. Diretso eh. No. Traffic.
Ito.
Pa?
Ayun, dala nito to, Yan, dala nito to.
Ha? Pang ano, sasakyan?
Yan, yan mismo. Kujit na. Yan, yung mga truck na yan. Yan mismo yan.
Oh, grabe, ang liko.
Oh. Tama yan.
Gera na to. <laughs> Hey! Kagulo eh. Nyugan pala to guys. Ayan. Kasalanan mo eh. Ang dami nakakit sa'yo eh. Konti na lang. Konti na lang yung pasensya namin. <laughs> Umikot na guys. Umikot na yung puwet ko. <laughs> Nakalayo namin sa traffic guys. Ayan na oh. Let's go. Ah!
Labas pa ikaw, gabi na.
May dito ako dito. May dito.
Sito, sarap niya na.
Nainumin ko to. Ako dito.
May baby?
Oh.
Hmm?
Tingnan mo, may baby ako dito.
<laughs>
May baby ako.
Hi. <laughs>
Let me in.
Si Kuya Clyde pala.
Hello. <laughs>
Kuya Lalay.
Ako hindi.